Gcash on hold? Bakit? At ano ang mga dahilan? So dito ituturo ko sa inyo ang step-by-step na solusyon. Nagulat ka ba bigla na lang na on hold ang account mo at di mo alam ang gagawin? Narito na ang mga dahilan at ibibigay ko rin ang solusyon sa problema sa GCash. So unang-una, ano ang mga dapat mong gawin kung naka-on hold ang GCash mo? So number 1, i-check kung nakatanggap ka ng email. So i-open mo yung iyong email account at check mo ang galing sa GCash. So tignan mo ang email kung may natanggap ka na account deactivation. Kung meron, mag-reply ka lang doon sa mismong email ng GCash at i-click mo yung click here for help. Normally kulay blue yan, ano, saka may underline. So yun lang ang i-click mo, okay? So ang mangyayari, bibigyan ka ng message ng GCash na temporary unblock ang iyong account. Okay, temporary lang po yan. Kapag na-unblock na, kailangan mong i-fully verify. So note lang po, no, kapag hindi na fully verify sa loob ng 48 hours o 2 araw, magiging on hold ulit. Babalik ulit sa dati, no? Kasi temporary lang yung binibigay sa inyo na access. So number 2, i-check ang SMS o text tungkol sa verification. Okay, magte-text din po si GCash sa inyo. Kung hindi nakatanggap ng kahit anong email, tignan sa text. So dalawa yan, either email o text. Na ang message ay, "Hi, your GCash account was put on hold due to routine verification. This is following GCash terms and conditions." So sa ilalim nun, meron siyang terms and condition. Yun yung palatandaan nyo na hindi siya scam. Pero huwag kayong mag-alala at hindi ito scam. So galing ito mismo sa GCash. So para ma-access ang account mo, i-click mo yung click here. Normally kulay blue at underline, kaya huwag kayong matakot dyan. Ang kailangan nyo lang ay number 1, mag-submit ng dalawang valid ID. Number 2, na signature na pirma nyo sa papel at isubmit. So number 3, proof of income. At number 4, proof of billing. So kung hindi kayo nakatanggap ng SMS, text o email, ay dumiretso na kayo mag-chat kay Gigi. So pwede nyo i-type ang message na account on hold, yung kulay. O kaya pwede na kayong dumiretso kagad dito kung wala kayong SMS o email. So ihanda ang mga sumusunod na requirements na hihingi ni Gigi. So,